Yun. Ito na oh. Wala talagang pakialam si Pogi. Ngayon, pasok na natin si Pogi sa malaking kulungan. Yan lang ang teknik natin para lalo siyang gumagaling. Para may galawan na siya sa araw ng season na sa pag-bird hunting. Sa ngayon ay wala pang season. Pasok natin sa malaking kulungan sa ating mga huli. So ayun, samahan mo ako mga lodi. Si Pogi. Ito si Pogi oh. Ito yung labasan niya mga lodi oh. Ito yung labasan niya. Gawaan din natin tong ng kids trap para pwede natin tong iwanan sa gubat pag may season na sa pag-bird hunting. Sa ngayon ay wala talagang season. Hindi talaga ako makahuli-huli sa gubat sa amin. Baka yung mga alimokon din sa aming gubat ay mga grabe na din kawais mga lodi. Kaya hindi talaga ako makahuli din. So ito na mga lodi si Pogi oh. Pasok na natin sa malaking kulungan.
Sana gumagaling ka sa pag-bird hunting, Pogi. May diskarte ka na para mabilis tayo makahuli sa gubat. Kasi pag mag-bird hunting talaga tayo mga kahunter, mga lodi, ay nakakapagod talaga pag malayo yung ating puntahan sa pag-bird hunting tapos wala tayong huli. Grabe talaga. Pag uwi mo, grabe talaga nakakapagod. Tapos yung pangati mo ay walang diskarte, hindi pa humuhuni sa gubat. Kaya yun ang grabe ka ayaw ko sa pangati. Kaya sana ito na pangati ay sa araw ng season sa ating pag-bird hunting ay gumagaling. Sana gumagaling ka, Pogi. Ito na yung mga kasama mo sa loob, oh. Pasok ko na mga lodi. Ikaw, pasok. Ikaw na. Ikaw. Ikaw. Ikaw na. Ito na mga lodi, oh. Ikaw, pasok. Ikaw. Ikaw na. Ayaw niya. Parang takot siya. Ikaw na. Ikaw. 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 Takot siya mga lodi. Ayun, lupad na. Lumipad na. Pakita ko sa inyo mga lodi. So ayun, kumakampay mga lodi, oh. Kumakampay. Pugi. Muna na imong bagong bahay, Pugi. Sana gumagaling ka sa pag-bird hunting. So ayun yung mga huli, oh. Tatlong piraso. Kailangan na natin na mag-bird hunting para dumami sila dito mga lodi. Para lalong gumaganda tingnan. Tumitingin talaga yung mga huli, oh. Pugi! Pugi! Muna na imong bagong new house. Sana gumagaling ka sa pag-bird hunting sa next season sa ating pag-bird hunting. Oh, kumakampay mga lodi. Pugi! Sumasayaw. Ganyan talaga yung inakay mga lodi. Tao lang yung kampayan, pero yung kagaya niyang alimokon ay hindi. Kaya yan ang problema sa inakay. Kailangan mo ng tiyaga sa pag-training. Yan oh. Yan ang tatlo, oh.
Oh, may pugad ka dyan, pogi. Dyan mo matraining ang iyong galing para gumagaling ka sa pag-bird hunting. Kumakampay. Tingnan nyo mabuti mga kahunter. Kumakampay. Kumakampay. So ayun, ayusin natin yung kanilang daanan kasi nasisira din, oh. Malaking butas. Baka lumusot dito. Laging kumakampay si pogi mga lodi, oh. Tana, tingnan yung mga sumasayaw. Ganda tingnan, oh. Sumasayaw, oh. Grabeng sayaw na eh. Lapitan, kunti. Pogi, dali. Ikaw na rin, oh. Balang araw nito mga kahunter ay gagaling to. Kunin ko to mga kahunter, i-update ko sa inyo pag season ng hunting. Kunin natin to. Idayo natin to sa ibang lugar. Tingnan natin yung galawan niya mga kahunter, di ba? Effective yung ating plano. Kagaya ni Tanggol mga kahunter ay giganito ko. Sisiw pa si Tanggol, giganito ko na, pinasok ko sa loob. Kaya gumagaling talaga si Tanggol. Inayos ko kasi sira yung daanan ng pakainan nila ba. Baka makawala. Sayang yung ating mga huli tapos yung ating pogi.
So ayun mga kalode, mga kahunter, ay ganyan talaga problema sa mga inakay na pangati. Kulang sila sa teknik sa diskarte sa pag may lumapit ng alpas. Kaya kung mayroon kayong kulungan na malaki, ganito lang yung teknik nyo para lalong gumagaling yung pangati nyong inakay. So ayun, yun lang yung aking update for today, yung aking content ngayon. Sana nasiyahan kayo sa aking video. Sana mayroon kayo matutunan sa aking mga teknik kung paano lalo pagalingin yung ating inakay na pangati. So yun, hanggang dito lang yung aking content for today. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, tapos click the notification bell para lagi kang updated sa aking video. Tapos paki-share, paki-like naman mga lodi. Hanggang dito lang yung video ko.